Pag ready ka na mag-gibok task, i-click mo na ining read then merge button. So, sa ngunyan, uh, isakto talang ini sa 0-0 tanganing maaraman ta pirang segundo aabuton bago ma-basa ka ining file ini. so, na sugabos Sugabus na 8,800 learners data. So, try ta now. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. So sa laog din, 22 seconds na base na nasa laog. kan tabako, north. Central School MSCF. So, gabos na 8,800 learners na yaong 2 months sa 160 sheets yaong na digdingon yan pinag-merge sa sarong sheet. Ayan. 8,800 gabos yan. 8801 dahil nagpong kita sa row 2. Okay. So, data binuksan sa so file, dahil kita nag-manual copy-paste kanya sa 160 sheets. Nagpindot lang kita sa button. After 22 seconds, nabasa niya nagabos gabos at pinag-merge niya digdi sa sheet na ini. So, po pwede ta na ini rename sa kung anong name ang gusto ta. So, for example, ganyan, log.tncs.